Guys, so may babahagi ako ng mga ano, mga directional. Directional na sa puno ng niyog. So ito is kinampuhan ito ng Hapon nung World War II, banda roon sa may pinakataas, patag na roon. So ito mabundok rin. Tapos dito pa lang guys, makikita nyo guys. So dito yung mga legit marker sa bato. Yan guys, oh. Yung bato na yan guys, isang guhit yan guys. So sa may sapa. So ang baba nito guys, so galing dito, yan, sapa na yan papunta roon. So ito ang itinuturo niya. So sapa. So sa sapa may nag-letter Y kasi yung baba noon letter Y. Naka ganito ang sapa doon. Sa pinakababa doon, so doon may pangpang, nakaganyan ang bali sapa, nakaganyan. So ito guys, oh, may ipahiwatig siya guys. Isang box. So meron daw box doon. Pero malayo guys. So sa galing doon sa may Y na sapa guys. Galing dito guys is nasa 100 meters. So insakto siya, nasa 100 meters galing dito. So ito guys, ipakita ko sa inyo yung ano. Yan oh, legit talaga guys oh. Talagang hiniwa. So diniretso dito, ibig sa baba talaga, sapa. So dito guys, yung mga puno dito guys, naka-directional. So yan guys oh, talagang binutas talaga nila yung mga puno rito. Yan guys oh. Klaro ba guys? Yan guys oh. Butas yan. Tinamaan talaga ng torch. Bilog. Tapos doon. Yun guys oh. Mataas na kasi yung ano, niyog. Banda roon. Yan, may butas yan guys. Hanggang doon. Sa pinakataas, may bilog doon. So, kaya nila binutas yan. Nagtutok yan. Bali nagtutok yan guys. Sa bundok na yan. Yang bundok na yan. So, meron dyan.
So diyan siya nakatutok. Meron pa dito guys sa ano, sa may ano rin, niyog. Kasi itong niyog na to is matanda na to, pero ito yung mga ano, yung iba dito is remarker na lang. Pero may puno dito yung matataas, eh, matanda na talaga. Pero itong mga puno na to is remarker. Yan, remarker. Pati ito, remarker na to. So binalikan nila to, so nagremarking sila uli kasi nawala yung mga kahoy. Yan guys, oh. Yan, yan, isa. Yan, may dalawang ano, dalawang butas guys. Yan guys, oh. Kita nyo guys, dalawang butas yan. So pinaka ano talaga siya, may mga bilog siya na ano, talagang sinadya. So meron pa dito guys, lapitan natin guys. Talagang binutas nila yung mga niyog dito. Nagtuturo yan dyan, banda dyan, oh, sa may tuktok ng bundok yan. Yung shape na yan. Tapos dito guys, ito naman guys, kawawa naman yung puno, mabuti hindi namatay. Yan guys, oh. Yan, daming mga ano yun dyan guys, guhit-guhit. Yan, guhit-guhit na yan. Tapos meron pa dito guys. So dito tayo guys. Yan guys, oh, binutas rin nila guys. Wala talaga silang ano, patawad sa ano, niyog. Yan, remarker na yan guys. Yan. Yung bilog na yan. Sila nagbutas niyan. Tagos ano talaga sa may pinaka ano ng niyog. Lampas sa balat guys, lampas sa balat ng niyog. So dito guys, ito pa guys. Banda dyan guys, oh, directional sign yan. Apaka ano, oh yan, butas yan. So nakatutok pa rin sa may bundok. So may bundok. So may kasama ko guys. So talagang marami nagtuturo dyan sa may bundok na yan. Kasi yung banda roon sa may likuran niya, doon kami nag treasure hunt. Kaso lang tunnel, tinigilan namin. Wala kaming budget guys. Wala kami talagang ano, pahirapan, malalim. So sa Bukana wala kami, may bato roon na malaki, hindi namin nabasag, sobrang tigas, iniwan na lang namin. Sayang ang pagod, pero ganyan talaga yung mag-treasure hunt.
So napaka ano yung area. Napakaganda yung area kasi pag ganyan. So pagdating sa taas, patag na. So maganda siya talaga ang area. So bandang baba, isapa na. So insakto, doon sila. May tubig. So talagang magaling sila mag ano guys. Ito pa nga guys, oh. So bali talagang ito ginawa na lang ng tao, pero ito is dati na to nakaganyan. So pero nasa baba. So ito pa guys, oh, malapit na, wala nang bunga yung ano guys, yung niyog. Wala nang bunga kasi binutas nila dito, oh. Yan guys, oh. Yan guys, oh. Napaka ano yung butas nila, nasira yung ano, niyog. Malapit na maputol, sila nagbutas nito guys. Yan, oh, tatlong bilog. So nasa old tree. So ang harap nito, oh, pero sa taas siya nakaharap guys. So dito, yan. Box yan guys, oh. Kita nyo guys, tanggalin natin yan guys. Yan. Talagang sinira nila yung ano guys. Yan guys, oh. Oh, yan. Nasira na sa katagalan, pumangit. Sobrang ano. Kasi siguro to na ano, parang tao rin kasi yung ano, yung niyog. Talagang binutas na guys, oh. Ito pag remarker to, bilog na bilog to nung dati, yan. Dahil sa ulan, nasira na. So halos ano yung mga niyog dito na ano, hindi naputol, may marka talaga. So directional sign dun sa may bundok. Yan. Banda roon, may isang mangga roon sa pinakataas na malaki. Mga nasa 120 years old, panahon pa ng Katsila. Isang mangga lang. Pero yung iba, bago lang na. Pero kapanahonan rin ng Balihapon. So, yan guys, oh, nagtumpok-tumpukan yung mga bato rito. Magtataka tayo bakit pala na siya. Dapat walang bato na ano, yung mga boulders na medyo kasing laki ng ano, yung balde, yung timba. Nandyan, marami dyan, naka ano, nakalibing-libing. Imposible naman mangyari yung bato nakaganyan. Kasi palanas yung area, dapat maano siya, palanas lang talaga. Maraming boulders yan, pag hinukay yan, maraming boulders yan. Yan oh, nakaano yung mga boulders na mga bilog-bilog. Yan, marami yan, malalaki yan, parang balde. Banda pa roon. So, hanggang dito lang po guys. Salamat po sa panonood. God bless.